So ito na siya, ha? So pagkain ito, ha?
Natengere betapa sa simuni. Mas masako betapa simuni.
So magkakaiba yung variety. Ito, yung kanina kinain ko, maliit siya, matamis din, pero matigas. Ito malambot siya. Ito tayo, ito. Hi, good morning once again. So nandito tayo ngayon sa farm, no, kung saan at magtatapas sila. So ngayon, no, ay titingnan natin yung hanap buhay dito sa probinsya. So ito po yung tubo, no. Dito nanggagaling yung asukal, no. Ito idadalhin sa sentral, paglabas asukal na, no. So nagbalat ako ng isa, ito. Tinikman ko dahil nga matagal na rin akong hindi kumain ng tong tubo. So matigas siya, hindi ito yung para sa konsumo ng tao na yung kinakain na diretso. Talagang dinadala pa sa sentral para maging asukal. Pero pwede rin, kaya rin ang ipin ko. Oh, sobrang tamis, ha? Kahit na maliit siya, sobrang tamis, no? So Nagtatapas sila, no? Ito, nagpapatalim pa ng kanilang itak. So nakaantabay na yung sasakyan. So sabi nila, no, kaya nila magdouble ano ngayon, dudouble karga, no? At ito yung kaninang umaga lang na inumpisa nila. Ito na yung natapas nila. Ito yung tinatawag sa ano na sakada, no? Ito po, nakikita po niyo yung tubuhan, no? So ito yung pinaplano ko, no? Dahil nga hindi ko pa nagawa yung gagawin kong shredder. So ito yung gagawin kong susubukan ko, no? Kung ito ay kakainin ng ano, livestock, no? Kagaya ng kambing at saka baka. So ito ipapakita ko. Ayan, oh, yung dala nila yung baka, no? At hindi pa na-shred. Ito na, binigay yung talbos niya, kinakain niya, no? So ibig sabihin, no, pag na-preserve natin ito, kukunin na bawat ano, at may kakarga natin, may uwi at mas-shred, no? Ay malaking pagkain na ng livestock natin, no? Hindi na tayo magpapastol ng ganito, kagaya nito, itong mga kababayan natin, no, na nagtatapas. Medyo malapit lang naman tong area. Dala-dala nila yung kanilang mga hayop, ayan, no? Dala nila dito at dito na rin nila pinapastol. Oh, ayan, binigay nila yung talbos ng tubo. Yun, kinakain, no? Sarap na sarap siyang kumain. So ibig sabihin, no, pag nalagyan ng molasses yan, so mas masarap nilang kakainin. So ito ganito kalaking pile, tawag nito pile, no? Ito. So ito siyang tubo na ito. So ganito kalaking pile niya. So umabot siya ng 300 pile. Ayun na yung binubuo ng isang truck na ganyan, no? Yung truck nila na nakaantabay dyan. Kaya kalkulado na nila yung ginagawa nila, no? So ito, hindi natin alam kung ilang pile na ito, may 100 na siguro ito. Kaya ang sabi nung mga trabaho dito ay kaya nila magdoble ngayon dahil nga siyempre, no, kalkulado nila bawat ano, siyempre malapit lang naman dito yung central, no? So kaantabay lang diyan yung sasakyan, no? Kakargaan nila ito bago no, pagkatapos mananghalian siguro. So Tatapas sila uli, kukuha sila uli ng nasa 300 na pile ito. Kuha sila ng ganito, nasa 300 na pile ang tawag nila dito. Yung ganito, bawat isang ganito ay isang pile. Meron ding nagtatrabaho dito na ang tawag dito ay per pile, no? Bawat isang tumpok, no? Alam ko, tumpok-tumpok kagaya niyan, bawat isang tumpok na ganito ay 5 piso, no? So, ang inyong lingkod nakapagtrabaho ng ganon, no? Kaya kabisado ko dati itong ganitong trabaho. Pero sa ngayon, di na natin kaya, no? At yung isa na kasama nila na nagkakaedad na, no? Nasa 72 daw yung edad niya. So kayang-kaya pa niyang magtrabaho ng ganito, no? So ibig sabihin, no? Talagang nasanay yung katawan niya na ganon ng trabaho. So medyo makapal yung tubo ng utol ko, no? Yan. Kasi pag ganito, kung makapal yung tubo, no? Hindi dito ka pa lang ay marami ng pile na nakukuha kagaya nito. So ito, kung hindi niya nauuwian tong tubuan na ito, so lugi, no? Dahil nga siyempre hindi naasikaso, walang nag-aasikaso. Dahil yung isang utol ko hindi niya maasikaso, siyempre meron silang mga estudyante na mga maliliit, no? So yun ang naaasikaso. Yung sister ko naman, no, ay nasa opisina. Kaya wala, no, napabayaan itong tubuan na ito. Ngayon lang nagkakaroon ng maganda yung itsura niya dahil siyempre naasikaso, nalagyan na, nalinis siya at nalagyan ng abono. So napapansin ninyo, no, at andiyan lang yung sentral, no. Napakalapit lang yung umuusok na yan, yan yung sentral, no? So malapit lang ang sentral dito, kaya majority sa community dito ay ang kinabubuhay, no, ay ang pinagkukuha na nila ng kabuhayan itong pagtatanim ng tubo. So yan po yung ating video today. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pa-subscribe naman at yung share at likes ninyo, napakalaking tulong po sa ating video. Maraming maraming salamat po at pa-support na rin sa hindi pa nakayakap sa ating Facebook account, Benjie Kanakan. So pa-support na rin sa ating Facebook account, Benjie Kanakan. So ang trabaho na ito no? So patibayan lang ng katawan. Kaya ko pa yung ganitong trabaho, pero siyempre yung hindi ko kaya yung init, no? Mainit, maghapon kang nakabilad dito kasi kung may mga puno-puno dito ay ayaw ng tubo na nasa malimlim. Gusto niya ganito, open field siya, no? Marami pang ano ito, hindi ko alam itong ano kung kaya pang ano makahabol pa nitong milling na ito. Marami pa mga area dito, no, na mga malalawak, no? Ayan, marami pa mga malalawak dito na open, no? Hindi pa nataniman ng tubo. So ito yung medyo malambot, no? Itong ano. So ito magbalat, no? Binabalatan yung tubo bago natin kainin.
No, si vlogger to. Oh.
So ito na siya, ha? So pagkain ito, ha.
Natay nga betapa sa simuni. Wah, makasih betapa simuni.
So magkakaiba yung variety. Ito yung kanina kinain ko, maliit siya, matamis din, pero matigas. Ito malambot siya. Ito tayo, ito. So naka-prepare na at magkakarga na sila, oh.
Yan.
Oh, tapi kita kira tuh baru bang eh.
So dahil magtatanghali na, no? Naka-prepare na rin to. Ayan. So ganyan po yung kasimple yung buhay natin dito sa probinsya. So bigas na lang ang dinadala at malaking kaldero, no? Dito na rin sila magluluto ng kanilang ulamin, no? So ito na rin yung kakargaan, no? So kung suswertehin ay magdo-double trip daw sila ngayon. So yan yung titingnan natin kung kakayanin nila yung double trip, no? Yan, at ito yung tinatawag na forwarder, no? So bawat forwarder, no, kung makakapaglabas ka ng 8 dito, so maganda-ganda yung kalalabasan ng ano, pumapatak na yan ng 20,000 mahigit, no? Yung yun yung kalkulasyon nila. So ang presyo po ng tubo ngayon, no, bawat per sako 2,400. So pero sa market hindi pa rin nagbabago yung, ayan, no, prepare na prepare na yung kanilang pananghalian. So ang oras po natin ngayon, no, ay magtatanghali na rin. Papansinin niyo, no, halos napupuno na yung puwet at ganyan yung kanilang mga strategy para hindi mabuhos dito, no. Inuuna muna nilang paglagyan dito sa puwitan, no. At ay nakalagay rin na kadena, no. Ayan. So dyan sa
Shout out!
yan, tinatakbuhan lang nila yung andamyo. So
Shout out kay Homer!
Homer Upa.
Wapo walang syota. Oh, yan, shout out, shout out sa ating mga kababayan, no? At makikita po ninyo yung trabaho ng ating mga kababayan dito. Ito po, buhay probinsya, no? Ayan, ito yung trabahong talagang patibayan ng katawan at patibayan sa lahat, no? Kasi nandito tayo nakabilad buong maghapon. So ayan po, no? Pero para sa kanila ay simple lang yung trabaho na ito, no? Kikita po ninyo, halos tumatakbo lang sila dito sa maliit na tinutulayan na ito. Ito po yung tawag nila dito ay andamyo. Oh, andamyo. So ayan, ha, maliit lang na pag ano, kita po niyo. So maganda sana kung dalawa yan para hindi tayo ano malalaglag. Pero sa kanila, no, sanay na sanay na silang maglakad diyan sa andamyo na yan. Ayan, makikita po niyo yan.
Shout out nga ba na?